Ay, nako, heto na naman ang tubig. Nakakainis na talaga. Ano ba yan? Isang buwan pa lang yata nakakalipas nung malubog tong bahay ko. Heto na naman, ito na naman. Ayan, at tinangay na naman yung mga basura. Ay, nako, Diyos me. Ano ba? May bagyo na naman kaya? Oh. Oh my God. Ito na naman, ito na naman. Linisin na naman yan. Tinatangay na naman yung mga basura, oh. Galing dun sa ilog. Ano ba yan? Di pa nga ako nakakapag linis ng tuluyan sa bahay. Meron na naman. Ayun na nga yung mga nasira kong damit, oh. Dami kong damit na nasira. Ayan, oh. Ito pa, oh. Ayan na. Sira na yan nung nakaraang bagyo. Hindi ko pa natatapon yung ibang ano. Tapos ito, mayroon na naman bagong mga basurang dumadating. Nakakainis na. Okay lang sana kung ganyan lang. Wag nang ano. Ayan na naman, oh, sa may tungtungan ko.